Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, naisipan ko nga gumawa ng mango cake. So bale, ang mga ingredients lamang nito ay syempre mango. Ang bili ko sa mango ay sixty-eight pesos, dalawang piraso, medium size. Tapos dalawang Nestle cream na Alaska po yung brand at Doreen na kondensada. Pinachill ko muna yung Nestle cream ng overnight para mas maganda siya kapag hinalo, para mag-double siya. So kung mapapansin niyo, kanina inumpisahan ko na siya na haluin po yung Nestle cream. Tapos kapag nakita ko na nag-double size na siya, nilagay ko na po yung condensed milk. So kalahati lang po ng lata ng condensed milk yung nilagay ko dyan kasi para hindi siya masyadong matamis. Tapos kapag ka well combined na yung Nestle cream at saka yung kondensada, pwede mo nang ilagay yung mango. So yung mango pala, hinati ko siya into cubes para mas maganda siya. Parang chunk-chunk siya kapag kinain mo na. So next naman na ginawa ko ay hinanda ko na po itong tinapay. So ang ginamit ko po dito ay lava cake. So kung mapapansin ninyo, meron po siyang palaman sa gitna na Bavarian po siya. Kasi wala po doon sa grocery store yung binibili ko po na fudgy bar. Mas masarap kasi kapag uh, fudgy bar yung ginagamit din natin. Pero masarap din naman ang kinalabasan nito. So pagkatapos ko nga po siya na nailagay na dito po sa lagayan ko, ayan, parang pinitpit ko lang siya ng konti para magpantay-pantay siya. Then nilagay ko na po yung minix na Nestle cream, kondensada at saka po yung mangga. Tapos, pagkatapos no, nilayer ko po ulit yung cake. Then, ilalagay ulit po dyan yung minix na condensed Nestle cream at saka yung mangga. Tapos, ang pinakaibabaw niyan ay yung graham na durog. So, makikita naman siya mamaya, later part dito sa video, yung pinaka-finished product niya. So, hindi ko na kasi na-videohan yung natikman ko siya. So, para sa akin, para talaga siyang cake na graham, mango graham ang <laughs> flavor. Parang ganun ang nangyari. Pero napakasarap po nito. Parang uh, wala pa siyang four hundred pesos, eh meron ka ng maganda at maayos at masarap na cake. At saka hindi po siya matamis at hindi rin naman po siya matabang. Para sa akin, tamang-tama lang po yung ganong klaseng uh, mixture na ginawa kay Nano. Dalawang Nestle cream na Alaska, tapos kalahating can lang ng Doreen na condense. At hindi rin naman po matamis yung lava cake, kaya tamang-tama lamang siya. So napakasarap po nitong cake na to. I-try nyo na! Thank you for watching po and ingat lagi. Babu!